Magandang araw po, Elmer Ronquillo, ako sa Sydney. Papasyal ko kayo sa bagong acquire kong eskwelahan, itong Amity College, Leppington. Alright, makita pa ninyo? Okay. So, pasok tayo sa loob. Ayos! Kita nyo? Ang ganda, no? Ito ay isang private school ng mga Muslim, Turkish Muslim. So, I believe this is mostly kasi kapag may ginagawa rito, it is funded by the government, no? Mm-mm, kaya nag-e-expand sila. Alright. Nandito ako sa bagong suburb na to ng Leppington. Marami mga bagong bahay dito at dito naman itinayo yung eskwelahan. Alright. See you next time.